Yan, magandang hapon mga kaprobok. Oh, sa hapong ito mga kapumers, ang ating video ay gagawa tayo ng sapang mga kapumers. Tawag sa amin sapang, pangtugsad o pangtusok sa isda mga kapumers. Kasi pag punta tayo ng laot, mag-ilaw tayo mga kapumers sa gabi. Magagamit ito sa gabi karamihan kapumers. Pag may lumalapit na isda sa ating ilaw mga kapumers, so sayang hindi natin mahuli pag wala tayong sapang o pangtusok o tugsad mga kapumers. So dapat mayroon tayong sapang, no mga kapumers. Karamihan sa mga nagdadagat mga kapumers, mayroon talaga yan. Pero yung mga iba, so, walang dala mga kapumers. So sayang kung hindi tayo makapag tusok o makapagsapang kung mayroon mang lalapit sa ating ilaw mga kapumers, lalo na sa gabi na mayroong mga karamihan pusit mga kapumers na lumalapit, hindi natin mahuli mga kapumers kung wala tayong sapang. So yan ang ating gagawin ngayon mga kapumers. So ipakita ko lang ito mga kapumers kung paano siya gagawin para yung iba naman na mga nagdadagat na tabi ng dagat hindi marunong gumawa. So makita nila kung paano gagawin mga kapumers yung ating sapang. Ay, yung ating sapang parang paggawa lang ng kawil mga kapumers, no? Parang kawil lang siya ang paggawa. Pero ang ating materials mga kapumers, simple lang. Yung hawakan lang ng timba mga kapumers. Ito. Yan. Ito yung gagawin natin. Okay. So ating mga kagamitan mga kapumers na pwedeng ipitpit, itong martilyo mga kapumers, no? Ang martilyo, pile mga kapumers, paggawa ng sabitan o sima sa amin, sabitan, para hindi basta-basta matanggal yung isda pag matusok na, no? Ayan. At saka lagari mga kapumers sa paggawa rin ng sabitan mga kapumers. Okay, so ayan. So itong mga tools na ito mga kapumers, pwede na tayo makagawa ng kawil or sapang mga kapumers. Ayan. So una-una natin gawin ay pitpitin. Teka muna.
Yan po mga farmers. Ito yung pang lagyan natin hawakan mga farmers sa ating sapang. Kawayan mga farmers, bambo, no? Yan. Pero hindi basta-basta bambo na ito mga farmers. Yung tinatawag namin na tawag sa amin ay kagingking mga farmers ang tawag sa amin. So sa Tagalog iwan ko kung anong tawag. Basta yung kawayan na pwedeng pangposte ng kubo mga farmers, hindi basta-basta mabulok yung kagingking mga farmers or kawayan na maraming tinik, maraming kapalibot sa puno niya na mga tinik mga farmers. Sundan mga farmers, ang una natin gagawin ay pitpitin natin yung ating ito. Pitpitin natin ang ating pitpitan mga farmers sa bundok. Wala tayong pitpitan, so ito sprocket lang mga farmers na yung ginawa ko na pabigat dun sa ating kawil mga farmers, dun sa ating panggabi, ano bang pang makiril mga farmers. Ayun, wala tayong ibang pitpitan dito sa bara di kabra. Okay. Okay, pwede na. Gawa na tayo ng sabitan mga farmers. Nang una, lagariin natin mga farmers. Gawa na tayo ng sabitan mga farmers. Patulis na tayo mga farmers. Patulis mga farmers at saka yung sa ating sabitan mga farmers ay pwede naman mayroon tayong grinder mga farmers. So dapat mga walang grinder, so kaya naman ito sa lagari lang at saka itong file mga farmers na 3 kantos mga farmers na file, pati paggawa ng kawil mga farmers or taga sa amin, kawil, <laughs> hindi taga na <laughs> tagtarin. <laughs> So okay, so malapit na mga farmers, oh, malapit na matulis. Yan, yan ang forma sa ating sapang.
Yan mga farmers, malapit na. Yung malapit na matulis. Kunting-kunti na lang. So ako rin mga farmers, hindi ako gumagamit ng grinder kasi pinoprotektahan ko yung tibay ng ating bakal mga farmers na ginawang pangtusok o sapang mga farmers. Kasi pag gamitan mo ng grinder, mabilis at nawawala yung tibay ng ating bakal mga farmers. Yan. Diba? So dandahan lang mga farmers, dito lang tayo sa dandahan. Tayo lang. At saka purpose din ay yung walang mga grinder na pwede rin makagawa ng ganito ang sapang. Okay, ito mga farmers, medyo matalim-talim na. Kunti. Yan mga farmers. Okay na mga farmers, oh. Oh, parang kawil na siya. Pwede kung baliktutin natin mga farmers, kawil na siya pag binaluktot yan. Ayan. So ngayon mga farmers, matulis na. Ilagay na naman natin siya sa ating hawakan mga farmers. Ang resulta niya magiging ganito mga farmers, oh. Ayan. Ayan mga farmers, oh. Ayan natin ano. So maraming para matibay siya dyan. Pwede natin isalpak siya at talian natin or lagyan na lang natin siya ng kunti dyan. Mayroon lang tayong apang nakahikot na nakatali na nylon mga farmers para pag tusok natin o pagsapang natin sa isda ay matanggal ito, mga ganyan, no? Dala ito sa isda pero may kawil na. So ang ating gagawin lang mga farmers ay para unay lang mga farmers, yung hindi nabubunot yung tatanggalin natin. Okay, so yan na. Ganyan na. So pagpatibay na lang dyan, saka pagtali ang kulang sa atin. Okay.
Mga ka-farmers, at tapos na yung ating sapang or pangtusok sa isda. Mga ka-farmers, pag may lumalapit sa ating ilaw mga ka-farmers, mayroon na tayong pangtusok or pangtugsok or pangsapang mga ka-farmers. Yan. So yung ginawa natin ng handle ng mga ka-farmers, yung hawakan natin mga ka-farmers. So, ayan. Ayan, kawayan ang hawakan natin.
Ayan, medyo mahaba siya mga farmers. Sobra isang dipa mga farmers. Ayan. Ayan. So, hindi lang matuwid yung kawayan na nakuha natin mga farmers kasi hirap kunin yung kawayan ito mga farmers. Maraming tinik. Hindi tayo basta makapasok sa puno mga farmers. So maraming maraming salamat. Kung gusto nyo mga ganitong video mga farmers, pakipindot ang ating like button dyan mga farmers. Lahat ng hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe sa farmers. Gusto nyo na laging makikita ang mga ganitong video mga farmers, bukid man o sa dagat, ay mag-notify mga farmers para update kayo lagi. Okay. So maraming maraming salamat. Bye bye.